Hello mga ka-super! Magandang hapon! Nandito naman ako ngayon sa Puregold. Mamili ng konti. Wait lang, magpa-park muna tayo. Nandito nga tayo sa Puregold ngayon mga ka-super. Mamimili lang ng konti lang. Kasi ang daming sinulat ni Super A kanina. Ang dami na rin kasing wala sa Rosejamminimart. Ayan oh. Ilang pages to two pages back to back. So, ang iba dito, yung mga wholesale ay in-order ko na kay Emilus Mart. Yung mga kailangan ko bukas para maidala ko ngayon, dito ko naman kukunin sa Puregold, gaya ng mga Yakult, Delight, mga noodles, yan. Mga chichirya, tsaka yung mga pangbaon sa school. Time check tayo ay five na. So, hindi ko na sinama si Indoy kasi mag-out na si Super A ng six para may tao doon, para hindi ako magmamadali. Medyo makulimlim ang panahon ngayon at dito sa Cavite nga ay may volcanic smog alert. Kaya walang pasok yung mga pang-afternoon. Hindi ko lang sure bukas. So, <laughs> ang mga estudyante gusto walang pasok, no? Siyempre, nanay gusto rin walang pasok para makatulog na mahaba-haba. Pero may pasok ay wala eh. Ang nanay naman eh, lumalaban pa din. So anyhow, baba na ako para mag-grocery ng very very light lang. Okay? Medyo masakit ang loo ko ngayon. Sumasakit ang loo ko ngayon kasi nga, yung tulog natin bilang isang nanay, tindera, gumigising na maaga, hindi naman nakakatulog ng hapon. So, ang ending is sumasakit ang loo. So, okay lang yan. Mas masakit pa rin ang walang loo. Okay? So, punta na ako sa Puregold. Dami ko na sinasabi. Bye-bye. Chichirya pa more, pero alalay lang tayo dahil may ahente naman tayo ng Jack and Jill. Yan. Wala na tayo sa counter. Two cart for today's video. Ayan mga ka-super ang ating nahakot sa Puregold, always panalo. Biglang bumuhos ang ulan, buti na lang, sakto, tumila kung kailan pauwi na tayo. Siyempre, magkano ang grocery mo, madam? Umabot lang naman siya ng nine one twenty-three. Tapos sabi ko na, very, very light lang. Yung in-order ko kay Emilus, umabot din yun ng thirteen thousand. So, ipa-plus natin yung nine, more than twenty K din yung ating Money out. Pero syempre, hindi money out ang ating ginamit dahil nga super credit card. Alam na this. Pag mga ganitong malapit na katapusan, credit credit card lang. Pero yung cash natin, nandito naman sa ating bag. Dinideposit natin para pambayad sa ating credit ca-, credit card pag katapusan. Every end of the month ako nagbabayad. Ayan. So, balik na tayo sa Rosejamminimart. Bye-bye. Enjoy. Hallelujah, enjoy. Kaayos lang ng ating assistant kanina sa ating mga display, oh. Oh, di ba? Masarap na sa ice. Ating mga display. Ayan, chichirya, hindi na tumba-tumba. Pero, bukas, may di-displayhin pa din ang ating super assistant. Mm-hmm. Alright. Sa bukas, market day kami. Bibili ng bigas dahil wala na, ubos ng ating mga stock ng bigas. Mm-hmm. Maluwag tayo doon. Bukas, mayroon tayong deliver kay Emilus Mart at sa ating mga soft drinks. Ayan. So, ang dami kong super mingmings dito sa Rosejamminimart, oh. Waiting sa food na mama. Ayan. Okay, so evening duty muna tayo. Duty, duty para makadami. Thank you for watching. Bye-bye.
Sari-sari store tips! Pag ikaw ay solo tendera, kailangan talaga mabilis ang kilos mo kasi ang mga tumers ay nagmamadali at humahaba ang pila. Kaya naman ang ginagawa ko bilang isang solo tendera, yung mga nasa likuran lang, tinatanong ko na agad sila kung ano ang bibilhin nila. Baka isang yosi lang at mapagbigyan na sila para makaalis na makabawas na tao. At siguraduhin natin na mayroon tayo nakaredy na panukli kasi isa din yan na nagpapatagal ng ating pagsusukli kasi nga maghahagilap pa tayo ng mga barya. Kaya dapat pag super tendera ka, solo tendera ka, madiskarte ka at syempre dapat magiliw ka rin sa iyong mga tumers para hindi sila naiinip maghintay kahit nakapila ka na. Smile, smile! Sayaw-sayaw para naman ma-entertain sila. Ganun. Kaya tayo mga solo tendera, nagiging octopus tayo. Kulang na lang maging three times speed ang ating kilos kasi nga gusto natin mabilis at mapagsilbihan lahat ng ating mga tumers. Yung tipong walang lalabas ng tindahan hanggat hindi sila napagbigyan lahat. Oo, kaya naman yung nasa likuran, ngitian mo na para hindi na siya umalis. Tanungin mo, baka naman yung hawak niya, sakto na yung pera niya. Okay, isang sampu sakto na, okay na, alis na, ganun. Para next customer naman. Oo, sa tindahan, diskarte-diskarte lang talaga para dumami yung ating benta at lumaking ating kita yun.
Mga super, punta kami ng market ngayon. May dumating na mga delivery galing kay Emilus Mart, mga alak. Umabot to ng thirteen K. Oh, ito lang alak, alak. Alak pa dyan, alak to. Ayan, thirteen K agad plus. Ayan.
Yun pa. Meron pa pala dito. Ano sa'yo, Intong? Kami sa market. Kasama ko na naman ang Endoy na may malay for today's video. Wala na daw kaming gas. Pag
Pambiling gamot wala na.
kakalo.
Oh.
Wala na rin pamalengke.
Huwag lang mamalengke.
<laughs> Wala na pamalengke. O siya, bye-bye. Dito na naman tayo sa market. Dito sa gulayan ni Ate Malu. <laughs> May nakakilala naman sa atin dito followers. Ay, si Rose Chan. Lagi na lang. Lagi na lang may mga followers dito eh. <laughs> Magkano sa akin lahat eh. Dito nga ang mga negosyante sa market, mga ka-super. Ayun si Inday doon sa mga baba. May bili ng mga paper plate, plastic cups, spoon and fork. Ayan. So nakabili na ako ng gulay pa lang. Yung frozen items, babalikan na lang namin. Pagbalik namin bigas. At may dala-dala kami doon. Dalawang case ng Red Horse, isang maliit, isang malaki. Kasi nga wala kaming supply ngayon ng Red Horse.
Leo. Oh, gagalit oh.
Ayun si Koya. Shoutout kay Koya Timoray Waray. Ayan ah. Pogi yarn. Ayun ah. Ayun ah. Ano ba yung tinuturo-turo? Thank you. Dito naman ako sa school supplies. Alin? Ayun oh, yung walo. Cut na naman tayo ng bigas, mga ka-super. Mabenta talaga ang bigas ngayon. Shoutout kay Kuya. Ubos ang kayamanan ni Madam. Bigas pala, seven one fifty na agad. Grabe, siya. Sa malampunan ng bigas ay. Bigas. Wow. Jasmine fragrance. Hindi muna ako kumuha ng sweet jasmine kasi sabi ng mga tumer, malata daw. Kaya perfect jasmine muna. Perfect jasmine. Tsaka syempre yung ating bestseller na Fuji Rice. Wow, may isa pa, Master Aroma. Kaya pa. Limang sakong bigas tsaka tig, tatlong tig, five kilos. seven K agad. Oh. Laki ng puhunan talaga ng bigas. Endoy, oh. Bayad ko na to sa bigas. Eh.
Wala na kaming gas. Pag
Ito na kami sa Rosejamminimart. Ang ating mga napamalengke. O, diba? Nag-angkat pa kami ng Red Horse. Frozen items, tsaka yung ating school supplies at mga bigas. Ano?